So ayan guys, andito tayo sa tabi ng Victoria, sa Sooke. Hindi ko alam kung tama yung pagkaka-pronounce ko. So basan?
Souk number 5.
<laughs> Souk number 5. Ayan, so yung boat namin mamaya alas 6 pa. Eh, alas 4 pa lang imedya. Kaya dito muna tayo sa kanilang market. Titingin tayo ng pwedeng bilhin, pwedeng makain. Dito sa market village food, ano? Village food market, something. Let's go, babe.
Bilis.
Go, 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 go.
Bilisan mo, babe. Mamaya, maano pa siya.
Ay, bilibisan ko. Ayan. Dito tayo, babe. Wala, may ano, oh, may paramedics.
Paano kung kayo pa makakapasok dyan?
Dito nga, baka doon sa kabilang side.
Baka nga.
Kasi pumunta kami doon sa left side nitong Village Food Markets, walang daanan.
Malamig yung hangin niya.
Ayaw nga.
Malamig.
Wala tayong jacket yan.
Meron nandun sa ano?
Dala ko ba yung jacket ko din?
Sakyan. Oo. Yung isa.
Nice.
Hiramin ko yung jacket mo. Yung isa.
Okay, sige, sige.
Yung blue.
So ngayon, hahanap lang tayo ng pwedeng kainan na hindi...
Ay! Grocery ata yun, babe. Oh, parang ano pala.
Ay, oh. Food market.
Ano balik tayo dan?
Ayaw nga, grocery nga.
Kasi may cart.
<laughs> Oh, sorry.
Ay, sorry.
Kala namin... Oo nga. Ano, babe? <laughs>
Doon na lang. A&W. Wala kang choice.
Ano pala? Ay, may ano dun, oh. May nangyari.
Napaano siya? Nainitan siya.
Nainitan siguro siya.
<laughs>
<laughs> Sabi mo, may ano pala to? Supermarket, hindi pala kainan.
Kala ko naman, nasasabi ka food market.
Mali, babe. Food kasi.
Literal na food market.
Food market pala talaga. Bilihan ng food. Anyway, doon na lang tayo sa A&W. <laughs> Sabi ko yung hindi pa kilala.
Bagsak. Doon na yun.
Try natin yung Western foods doon. Ay, baka ganun din. Foods din. Okay, let's go. So, ayan guys. Dito na kami sa... Saan ba to? Jack's Dock. Sa may Sooke. Ayan. Dito tayo nagparking. Diyan yung pupunta natin mamaya ng mga boats. Tapos guys, yung parking nila dito, nahanap ko kung nasaan yung, alam mo yun, parang sa Calgary na may pindot-pindot. Ganito lang yung parking. So, honor system siya. Ibig sabihin nito guys, nakabase lang sa honesty mo yung pagbabayad mo. So, ito yung pupunta natin sa, ito yung ilalagay natin doon sa ating windshield.
Tapos, paano?
Tapos dito natin ilalagay yung $10.
Pagkatapos, paano?
Tapos yung $10, ilalagay dito oh. $10, put in envelope, tapos parking fee, lalagay natin dito.
Hindi, pagkatapos na, kunwari, ibalik mo lang din dyan.
Ah, balik mo lang din dito yung number mo. Ah, lagay mo na dito, babe.
Ganda ng wallet ni Jay, ah.
Oh, syempre wallet ko para di mabasa. Kala mo naman nababasa yung pera ng Canada yun. So, lagay na natin.
Bilangin mo nga kung $10 yan.
Ah, $10. Pruweba. <laughs> Ayan.
Wait lang, babe.
Uy, nashoot ko na. Ah?
Chinek mo kung tugma yung number?
Ayan. Ah, chinek ko. 9A. So, Tingnan muna natin dito, guys.
Kay dada.
Ayun oh, nakahiga oh. Babe, nakahiga dito oh.
Ha?
Yung si Lion. Uy.
Si Lion o otter?
Si Lion, walang paa. Ha. Kita nyo, guys.
Saan?
May dalawa yung nakahiga oh. At tapos may isang paparating ito oh.
Kaya nga.
Kwak, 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 kwak.
<laughs> Psst, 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 psst.
Kwak, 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 kwak.
<laughs> Ba talaga?
Psh, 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 psh. Ano ba tunog ng otter?
Hindi ko alam.
Uy, may isa pa dun oh.
Ay, meron pa dun, oh.
Upat na no?
Apat sila.
Pwede ata tayong pumasok dito.
Family. Kwak, kwak, kwak. Uy, lima.
Ay, lima.
1, 2, 3, 4, 5.
Lima.
Ang dami nila.
Dami naman nila.
Pwede ata tayong pumunta dun, ah. Di ba pwede?
Pwede siguro tanongin natin mamaya. I-message ko lang yan. Oh. Ganun pala yung tunog.
Parang aso.
Ganun pala tunog, babe.
Kaya nga eh.
Let's go.
Punta mo muna yung ano.
Lagay lang natin to soon sa dashboard natin. Let's go. Babe, baka nga kainin tayo doon sa Facebook.
Ha?
Yung para sa Facebook.
Nangangain sila?
Hindi ko alam. Di ba yung, ewan ko, AI lang ata yun?
Baka AI lang yun.
Oh, ano ko na kaya? Ano meron?
Nagpapaniwala ka na sa fake news.
Ayun nga, hindi. Ang hirap naman. Ang hirap tignan kung AI o hindi eh.
Ang galing na nila, no?
Eh, nahuli ka na, boy.
<laughs> Uy, makidnap kayo dito. Gararamid kayo.
Pogi?
Di, ano, dito pwede ba dito?
<laughs> Pwede.
Sure ka?
Uy, tahong.
Hello, grabe ko. Bebo?
Saan tahong?
Bebe, tingnan mo.
Salmon, no?
Na ano na? Na, nalisan na ano.
Ayan, ayan yung huliin natin na salmon.
Uy, gago ka. Nagulat pa ako.
Lolo.
Ano, baka kainin nga tayo, babe. Nagugutom ata siya.
Ano, Beb?
Saan sila?
Makakainin ka niya, Beb?
Pero,
Nakakatakot naman eh. Magalaw.
Sige man, son.
Baka matumba ako. Kasi mahulog tayo.
Hindi, dito lang. Dito ka lang sa gitna. Ba't sa gitna ka lang?
Walang hawakan kasi.
uy, gong
Gun, gun, gun?
Pwede, hintayin.
Sige.
Sige mo pa dyan. <laughs> Sige ko na no kayo.
Arr. Yung otter, oh. Ay, yung ano, oh. Sila yun.
Ay naman.
Oh, lapit natin, guys. Uy. Sa sunbathing. Nagsa-sunbathing kasi sila, babe.
Di ba ka? Picture naman tayo.
Lo, nagagalit na. Para siyang aso, babe.
Kaya nga eh.
Tambay lang sa ganito, babe, oh. Babe.
Ha?
Wow. <laughs> May pasupot. <laughs> Boss Jason.
Ito man, babe. Oh, 100. Babe.
Nya nga, boss.
Babe.
Nasa loob?
Oo.
Hindi ko napansin.
Tambay.
Tambay. Tuma. Tambay.
Babe, ano to ah? 400 yung nandito ah.
<laughs> Ah, sige.
Baka may bigay mo ano.
Ah, ganda lang ah. Ha, sunset sa likod, no?
Ano?
Uy, may nagkakayak doon malapit sa ano, sa seal.
Ay, gagi. Kulang ng 20.
So, ayan na guys. Papunta na tayo sa pupuntahan natin. So, diretso lang daw, tapos left. Ano, babe? Excited ka na mag-fishing.
Ang lamig.
Lamig. <laughs> Kaya nga eh, yung pa ako na naka shorts lang ako.
Ang lamig ng hangin.
Hindi ako nakapag long sleeve.
Di ba nakaano ka kanina? Ba't nagpalit ka?
Kaya nga, hindi ko naman na-expect na malamig. Kala ko hindi malamig. So, isa sa mga yan guys, yung sasakyan natin.
Saan kaya dyan?
Hindi ko pa alam kung nasaan dyan. Siguro yung malaki doon sa dulo doon.
<laughs>
Or baka yung maliit.
Baka may nag-expect ka.
Maliit pala, no?
Malit pala.
Yan. See you sa laot. Babe.
Ah.
No, hindi ka natatakot?
Saan?
Sa dinadaanan mo?
Hindi naman. Kasi maano naman, malapad.
Malapad na. Hindi makitid, no?
Oo. Pag makita.
Pero gumagalaw-galaw.
Oo.
Ang ganda ng mga boat nila, oh. Nakita na namin guys yung sasakyan namin. Isa nga dun sa malalaki.
Dito ba?
Yep. Ano gawin nito?
Hey there. How you guys doing?
Good. Nice to meet you.
Good, nice to meet you.
Adrian, this is my wife Diana and my
Hello.
Hi there. How are you?
brother-in-law Jason.
Yeah, come on board.
Good.
Let's go.
You.
Ay, gagi.
Watch your step in.
Oo. Maybe ka na mag-walk nito.
Yeah.
Yun lang.
All right, welcome.
Here?
Upo ka dyan. Nice.
Okay, cool. So give you a quick little safety run.
Yan na. Babe.
Ah.
Boss Jason. <laughs> Babe, saan ka?
Dito ako.
Baka mahilo ka dyan, nakatalikod eh.
Yes.
Tatayo na lang ako dito.
Sure. Dito ka, upo ka dito. Well, let's go. Tapos meron silang ano din guys, oh, sa baba.
Right. Issue.
Hanggang lumaglag to ah. <laughs> Oh, sala.
May mga kalaban ah. <laughs>
Kinag.
Hinday, maulaw ka na, Inday. <laughs>
Paulo.
Son, maulaw ka?
Kurang pa niya ta.
Kurang bay?
Ma?
Babe, doon ka sa ano?
Ah, talo kami lang. Kami lang.
Doon ka sa ano mag-upo.
Saan?
Dito oh, para hindi ka mahilo.
Bakit?
Para harap yung nakikita mo.
Okay. Sige ma, tumawag mo dun ka ma.
Nahilo na si aking madam.
Bye-bye.
<laughs> Yun daw, pag may fish, gagalaw-galaw. Ay, hindi naman ano pag gumagalaw na, babe. Naku, nakakahilo ba? <laughs> Another rod? Babe, para tayong pumunta ng Disneyland.
Oh. Bakit?
May rides.
May right.
<laughs> Ay, nakakahilo. Grabe naman yan. Nahilo ka na? <laughs> Dapat bumili pala tayong Bonamine.
Kaya.
No? Hindi tayo bumili. Si Jason, ang lakas oh. Boss, ano?
Lakas, lakas, lakas mahilo.
<laughs> Hello? So, yun yung jig namin, guys. Ay, yung ano namin, yung, basta yun, yung rod. Dalawa yung sinet up nila. So, yan, tsaka yun. Pag gumalaw daw, may mahuli. Pag hindi pa gumalaw, hindi pa mahuhuli. So, tingnan natin kung meron tayo. Uy, kalmado na yung dagat. Sige, makisama ka. Kumalma ka. Ang ganda ng bahay dun, guys, oh. Nanonood sila. Uy, pinapanood nila tayo. Ang lakas, oh. Hey, Thompson.
Ha?
Hey, Kitam.
Yan.
Hey, Kitam.
Tubig.
<laughs> Wala pa rin.
Amigo. Good spin reeling, yep. Keep going. Keep reeling, keep reeling. Okay, okay. Is he starting?
Firing, he's firing.
Okay, good. Keep the tip up. Lean back into it. Very nice.
Keep reeling until the popper gets to the tip. Okay, a little more reeling, a little more reeling. Keep going, keep going. More reeling, more reeling. A little more reeling. Point it back this way. Lift up.
Uy!
Nice, good job.
Uy!
Okay.
One down.
Okay.
Is that a salmon?
Yeah, salmon. We keep them.
Nice.
That's what we call dinner. Very nice. Good catch.
Nay, boss, nakala ko may isa.
Very good job.
Thank you.
So when we get back, I fillet them for you.
<laughs> Okay, thank you. Paano yung ano? Tanggal ulaw. <laughs> Sige, boss.
Wala.
One. Ilo ka na, beb?
Di pa.
Mm-mm.
Simula pa lang.
<laughs> Sana saan na nga maulaw?
Ito ko naman yan.
Ayan na yung sunset. Ang lakas, oh. Ayan na guys, kinukuha na. Let's go! Bilis! <laughs> Ha? Nakapatawidan. Nakala na may isa. Ayan na guys, nandito na tayo sa shore. Babe, tingin na ka. Tingin ka. <laughs> Tingin mo na. Yan, may nahuli kami sa
Nahuli ni Jason, guys.
Bibig, <laughs> Jason, ah.
Nahuli ni Jason, guys.
Kitang-kita sa ebidensya sinong nag-reel.
Pinahawak ko lang sa'yo. Para, kunyari ba?
Natuloy mo, son. Nagdakulan.
Tatlo to, pero pinatakas ko yung dalawa. Kawawa naman.
Kawawa, no? Isa lang naman makain natin, kaya isa lang kinuha namin. Paisa lang ba? <laughs> Ayun. Na naman, son. Mga ni? Sila bangus? Wow. Dapat for reference na. <laughs> Picture, picture.